Magandang umaga. Ako si Marcus. Makinig ng mabuti dahil may matututunan ka sa video na ito. Eh hindi lahat ng ngiti sa counter ay totoong masaya. Kung napapansin mo ang mga service crew sa fast food, lagi silang nakangiti at nagsasabing, "Good morning, ma'am, sir." Pero ang totoo, maraming sakit at hirap ang hindi natin nakikita. Kaya ngayon, ilalantad ko ang teso masakit na katotohanan ng pagiging service crew at sana pagkatapos nito, mas matuto tayong rumespeto at magpasalamat. Top ten Painful Truths ng Fast Food Service Crew. one. Maiksi ang sahod, mahaba ang oras. Kahit na madalas lampas eight oras ang trabaho, kadalasan ay minimum wage lang ang kinikita. two. Pagod ang katawan, bawal magreklamo. Kailangan magtrabaho kahit pagod, kahit masakit ang paa o likod dahil walang choice, baka mawalan ng trabaho. three. Laging nakatayo, bihirang makaupo. Sa counter o sa kusina, halos buong shift nakatayo. Minsan ni hindi makahanap ng oras para maupo at magpahinga. four. Smile kahit galit na ang customer. Kahit mali ang order o maliit ang issue, crew ang napagbubuntunan ng inis ng customer. At kailangan pa rin ng ngumiti. five. Hindi lang trabaho, halos lahat pinapagawa. Maglilinis, magluluto, maghuhugas, mag-aayos, tatakbo sa counter. Parang limang tao ang trabaho sa isang tao. six. Hindi sapat ang pahinga. May mga araw na kulang sa tulog, lalo na kung shifting, minsan umaga, minsan gabi. seven. Madalas hindi naiintindihan ng iba. May mga taong minamaliit ang crew, na parang mababang trabaho lang ito. eight. Stress sa oras. Dapat mabilis lahat. Pagluto, pag-serve, paglinis. Laging may timer at pressure. nine. Madalas hindi nare-recognize ang effort. Kahit anong sipag, bihirang mapansin ng management o customer. Pero isang pagkakamali lang, kita agad. ten. Pansamantalang trabaho para sa pangarap. Maraming service crew ang nagtitiis para lang may kita, para makapag-aral, makatulong sa pamilya, o makapagsimula ng bagong buhay. Mga aral. Kung minsan, hindi natin alam ang bigat ng dinadala ng isang service crew. Ang simpleng thank you o ngiti mo bilang customer ay malaking ginhawa na para sa kanila. Kaya sa susunod na bumili ka ng pagkain, huwag lang basta kumain, magbigay ng respeto, pasasalamat at konting pag-unawa. Dahil sa likod ng bawat tray ng pagkain, may taong nagsusumikap para mabuhay at mangarap. Ah, kung nakaka-relate ka o may kakilala kang service crew, i-share mo ito para mas marami ang matutong magpahalaga. Sana'y may natutunan ka sa video na ito. Maraming salamat sa panonood. God bless.